Kaya nga, wala ba Saan sila
Matagal na po yan?
October po.
October.
Bumalik na lang po yun.
Ano sabi ng doktor?
Okay naman yun sa doktor, wala namang ano, kasi nagpa-check ako, wala naman silang ano.
Wala naman.
Normal ako. Kaya lang, hindi ko alam kung ano.
Mayroon pong taong may galit sa inyo. Babae. Sana makapasok para makausap natin. May sakit sa puso ka? Wala. Alin ba?
Kaliwa.
Basta po, manalig sa Panginoon at sa dakilang Ama upang tuluyan na po kayo gumaling na. Kasi hindi po talaga ako makapagpagaling sa inyo, kundi ang Panginoon. Paa po. Tingnan natin kung may sakit doktor. May abot ba? Ayun. Ginawa natin na sakit doktor. Pikit. Wala. Puh!
Oh!
Pakilala niyo po yung umano sa inyo. Bale, hindi po siya mangkukulam, nagbabayad po.
Papakulam.
Okay. Huwag po mumulat hanggang di ko po sinasabi po.
Tulungan na yung mga tao. Marami kasi.
Ilan pa yan? Ha? Ano po ba?
Wala pang 50 yan. Sabi mo 50.
<laughs>
Oo, masunurin naman ako eh. Sabi 50. Ngayon na talaga. Pakita mo yung
Hindi mo, donasyon lang ah. Malayo pa ako. Lagay niya pa. Pikit.
Sator Arepo Teneto Perarotas. Kung sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang kinakatakutan sa impyerno.
Ah.
Pasok. Puh!
Ah.
Huwag niyo po labanan. Isipin niyo na natutulog kayo. Pactum pecabit pecatum. Sobrang sakit? Mainit? Mainit po? Mainit po? Ha?
Ah.
Sabihin niyo kung hindi niyo na po sakit, ha?
Ah.
Ano pa? Puh!
Ah. Ah.
Sige, ganito na po, ma'am. Mula ulo hanggang dito, gamitin niyo yung dalawang kamay niyo para gumaling na po kayo. At ako na pong bahala doon sa gumagambala sa inyo.
Hindi ko pa napanood.
Minsan po nakakausap niyo siya eh. Sige pa, mula ulo po, mula ulo. Huwag mong titigil hanggang di ko sinasabi.
Hindi, pasa ko na lang. Pasa mo na kay Bigay. Hindi niya pala alam yung
Puh!
Ah.
Sige po, sige pa po, sige pa po, sige pa po. Para lahat ng mga masasakit sa inyo ay mawala, pati ang mga sugat-sugat. Sige pa po, sige pa. Puh!
Ah. Ouch!
Sige po, sige pa, sige pa. Continue lang po, continue lang po, ma'am. Continue lang po.
Bigay.
Sige pa. Paktum!
Ah!
Sige pa. Amatam. Puh!
Ouch!
Sige pa. Alimatam. Puh! Sige pa, kunti na lang po, kunti-kunti na lang. Para po tuluyan na po yung gumaling.
Ito yung kahapon niya, nasa
Puh! <clears throat> Kunting, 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 kunti na lang po. Sige po, kunting, kunti na lang.
Hindi naman sila nabubugaw eh. No?
Puh! Recap lang po, ganyan lang po, ganyan lang.
Oo, yung live.
Panginoon, humingi ako ng basbas sa iyo upang gumaling po si ate sa pangalan ninyo, aking Jesus, aking tagapagligtas, aking amang dakila. Jesus na nadanamdayo sa Emperatriz, Akmek, Atal.
Nakalaban-laban yung
Puh!
No?
Puh! Okay na po. Inumin naman. Kaya nga. Pag ano po yung ano na yung mahaba.
Kaliwa.
Ayan. Pantay na.